Samantala, biglaang naudlot ang pagsalang sa plenaryo ng Kongreso ng budget deliberations para sa opisina ni V P Sara Duterte. Sa ngayon, wala pang malinaw na paliwanag ang O V P sa biglaang kanselasyon. Bukod sa anila ay conflict of schedule. Pero lumabas ito sa gitna ng mainit na katanungan ukol sa one hundred twenty-five million peso confidential funds ng O V P na nagastos ng labing isang araw. May balitang A to Z si Kim Salinas.
That is a violation of the Constitution.
Labag sa konstitusyon. Yan ang mariing pahayag ni Albay First District Representative Edcel Lagman sa mainit na usapin ng paglipat ng pondo ng Office of the President sa tanggapan ng ikalawang Pangulo. Sentro ng isyu ang confidential funds na hiningi ng Office of the Vice President noong twenty twenty-two.
This uh, transfer of funds or release of funds was to augment the confidential funds of the Vice President. The Vice President utilized this for items of expenditures not necessarily confidential in nature.
Kanina, isiniwalat rin ni Lagman ang kopya ng sulat ng O V P sa Department of Budget and Management noong Agosto twenty twenty-two. Kita rito na two hundred fifty million pesos pala ang orihinal na hinihingi ng O V P na confidential funds, pero one hundred twenty-five million pesos ang inilipat ng O P sa O V P. Giit naman ni Lagman, bagamat pinapayagang maglipat ng pondo mula sa O P, dapat ay nasa pangangasiwa pa rin ng tanggapan ng Pangulo at hindi sa ibang opisina. Inaasahan ng mambabatas na aabot ito sa Korte Suprema para pagpaliwanagin na ang dalawang tanggapan sa kanilang mga paglabag.
The Constitution provides that constitutional officers like the President can only augment funds from their savings.
Ngayong Martes, nakaschedule sumalang sa plenaryo ng Kongreso ang budget ng Office of the Vice President, pero nakansila ito dahil umano sa conflict of schedule.
At this point in time, so what is the estimated time that the the the, the budget deliberation for O V P and the DepEd be deliberated?
Possible conflict in schedule, details of which the majority leader, I mean yours truly, is not yet that privy. But precise for us to say that as of the moment, the deliberation of the proposed budget of the O V P as well as DepEd has been temporarily moved tomorrow.
Agad namang pinuna ni Kabataan Party List Representative Raoul Manuel ang last-minute cancellation ng schedule na matagal nang ikinalendaryo. Sinubok ng news team na tanungin ng O V P ukol sa pagpalit ng schedule pero wala pa itong tuwirang pahayag. Sa gitna ng issue, patuloy ang pangangalampag ng iba't ibang grupo ukol sa tuluyang pag-alis ng confidential funds ng tanggapan ni V P Sara Duterte.
Ang babala natin sa Kongreso, kapag pinasa ang budget ng wala man lang amendment, walang realignment sa confidential intelligence funds, ito po ay lilikha ng mas malaking galit at protesta ng mamamayan.
Habang nararamdaman po ng ating mga kababayan ng napakatinding hirap kung saan saang mga politiko pumupunta para lamang makahingi ng kakarampot na budget para mapagamot ang kanilang mahal sa buhay.
Maglaan ng sapat ng budget sa edukasyon, sa kalusugan, sa kabuhayan. Ito ang kailangan ng mamamayan. Napakalinaw, hindi namin kailangan ng confidential funds.
Bukas, inaasahang magiging mainit rin ang deliberasyon sa Kamara sa inaasahang pagsipot ng O V P para harapin ang mga katanungan ng taong bayan. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.